Grabe guys, gabi-gabi may pa-fireworks dito oh. Napakaangas. Gabi-gabi parang New Year dito oh.
Happy New Year, everybody!
At ayun na nga, nandito nga tayo sa San Rafael Christmas Village. At ayun oh, ayan ang mga kasama ko. Ayan oh, napakadaming ilaw-ilaw dito guys. Pagpasok mo pa lang dito ay sobrang daming Christmas lights na talaga agad ang sasalubong sa'yo. Nakapalibot sa puno, kung saan-saan. Ayun oh, sobrang dami guys. Mananawa ka talaga sa Christmas lights. Kasama ko nga din pala ang dog kong si Milo. Ayun oh, nakatingin siya sa labas oh. Tapos nung nakalabas ay tuwan-tuwa siya. Kaya ayun oh, grabe, takbo ng takbo guys oh. Nagpapahabol eh. So ayan guys, samahan nyo kami nalibutan itong San Rafael Christmas Village. Napakalaki nito, napakadaming tindahan, napakalawak ng lugar. Ay grabe, sobrang ganda naman dito be. Syempre, una natin pupuntahan dito ay pagkain. So ayan, nandito tayo sa L D K Takoyaki. Ito talagang inano ko dito guys kasi favorite ko ang takoyaki at sobrang sarap ng takoyaki nila guys. So kung pupunta kayo dito, bisitahin nyo na yan. Tapos habang umorder kayo guys, so ang dami nakikita magagandang pailaw. Ayun o, meron din ditong castle. Andyan mga bata gabi-gabi. May iba't ibang uri sila ng programa dyan. Grabe naman. Kung titingnan nyo guys ay merong mga clown na nag-e-entertain sa mga bata. Oh, grabe. Ang saya niyan. You know, shoutout sa inyo. Nahiya pa sila eh. So ayan oh, tingnan nyo ilaw dito guys. Oh, napakaangas, napakaganda. Tapos may Christmas light pa. Oh, oy, napapasayo pa si Dude. Uy, ganyan ganyan ah. Christmas tree pala to. Ayun, uy, ganggang kinaladkad ah. Kung gusto nyo malibang, marelax guys, I suggest punta kayo dito sa San Rafael Christmas Village guys. No entrance dyan guys. Libre. May mga libreng rides pa. Grabe, sobrang lupit. Kaya naman yan guys, lakad-lakad muna kami. Lilibutin namin muna tong San Rafael Christmas Village na to kasi sobrang lawak din ng lugar. Ang dami niyong pwedeng pagpicturan. Kayo na bahala umanggulo. You know, papogi pa eh. At ayan, dito nga kami unang napadpad. So nandyan na si Duda at si Olaf. Ako kasi hawak ko si Milo. Ayun, nahuli kong konti. You know, napakaangas. At shoutout nga pala sa nakakilala sa atin na nagpa-picture sila. Shoutout sa inyo mga best. Salamat sa pagsuporta sa aming mga video. Sana natutuwa talaga kayong tunay ha. <laughs> Mabalik nga tayo sa pag-ikot-ikot dito guys. Kung makikita nyo talaga ang daming pwedeng pagpicturean dito guys. Kayo na talaga bahala. Ayun oh, may Anchors Away pa doon. Ewan ko kung ano tawag doon sa ano, Vikings. Ayun, Vikings tawag doon guys. So ayan, bibili na kami dito ng mga pagkain. Tingin-tingin kami kung ano na pwede namin mabili. Pero kanina, di ba, nagpaluto na ako ng L D K Takoyaki. Puntahan nyo yun guys. Sobrang solid ng takoyaki na yun. You know, peace sign ka sa akin. At ayan, nabili na nga namin ang favorite ni Duday, kundi ang fries. Kami naman ng jowa ko guys ay dito bibili sa Jollibee booth. Grabe, meron no. Ayan oh. Siyempre, di pwedeng kami lang. Ibibili din namin ang pagkain yung aso namin guys. Si Milo, ayan ang favorite niya guys, oh, chicken. Kaya ayan, bibili natin siya ng chicken. Ayun oh, may pagkain din siya. Tapos ayan, may nagpa-pick ulit. Ayun oh, shoutout sa'yo. At shoutout din sa Balangay Cafe. At ayan, at luto ng ang takoyaki natin guys. So ayan, picture-picture muna tayo. Shoutout din pala dito kay ate kasi siya yung nagluto ng takoyaki natin. Ayan, thank you so much. Eh ano pang gagawin natin dito sa takoyaki na to? Eh de, tikman na natin. Grabe nga yung takoyaki na to oh. Siksik, liglig at umaapaw sa sarap to guys. Promise, legit. Kahit saang nakapwesto to guys, napapabili talaga ako ng takoyaki nila. Sa sobrang sarap nga, may parto agad ng subo yan eh. Oh.
Next agad guys, kasi yung mas masarap to kapag mas mainit eh, oh. Eh, napakaangas at napakasarap. Kaya guys, pag napunta kayo dito, bisitahin nyo na to, L D K Takoyaki. Sheesh! Pagkatapos nga nyan ay nagpunta na kami dito sa may castle kasi may mga program. Doon muna kami tapos hihintayin namin yung fireworks display. Kaya hanap muna kami ng spot. Nasakto naman guys, so nakapwesto na kami. Eh mag-i-start ni fireworks display. Nagka-countdown na!
Five, four, three, two, one, go!
Takot nga pala mga aso sa mga paputok ko. Kaya ayan o, napakalikot niya. Nagwawala si Milo guys. Kawawa. Pero ayan, sobrang ganda ng fireworks display dito guys. Oh, grabe. Sobrang mailaw be. Tignan nyo naman guys. Oh, grabe. Sobrang mailaw talaga. Tsaka sobrang tagal ng fireworks na to oh. Si Duday tuwan-tuwa oh. Grabe. Ang ganda kasi talaga guys. Ang sarap pumunta dito. Tapos ayan, yung mag-ina guys. Ang ingay kasi ng paputok. Si Milo natatakot. Pero tignan mo naman, oh. Grabe ang haba niyan guys. Siguro three minutes ata yung fireworks na to eh. Sobrang tagal nga eh. So ito pa pala yung iba ko mga kasama. Si Olaf na ingayan na. Ayan. Oh, talaga naman mapapasabi ka na lang ng
Happy New Year, everybody! Happy New Year! Happy New Year!
Pagkatapos nga ng fireworks display ay may konting program pa dito guys. Tapos nagulat kami guys, may nagpa-picture kay Duday kasi si Duday gala dito ng gala guys. Kala mo sa kanya yung lugar. Sa akin din pala guys meron.
Sa
So ayan, shoutout sa inyo. Sana nakikita niyo yung video na to. Salamat sa inyo lahat. So ayan, nagpa yung nagpa-picture kay Duday, nagpa-picture din sa atin. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Eto pala guys, yan, shoutout sa iyo be. Eto din, shoutout sa iyo boss. At eto ang misis ko. Hey, napakaganda. You know, family picture. Hey. <laughs> Si Milo guys, habang tumatagal, parang nagiging kamukha ko, no? Huwag kayong mag-agree, joke lang.
Eto pa, shoutout ulit. Ayan. Thank you, thank you again sa mga nakakakilala sa amin. Thank you so much all.
Tapos, napagtripan pa nga nila si Milo guys. So, tingnan niyo yung gagawin guys. Dadalhin siya sa clown. Tingnan natin kung mabait ba tong si Milo guys pag binitbit ng clown. Ayan na. Naglalakad na. Ayun, good boy naman pala si Milo. Oh, oh may sumama pa isang clown. Ala. <laughs> Napaka-cute. Oh, tahimik lang siya, oh. Kagatin mo! Kagatin mo! Joke lang, sinigang. After nga niyan, ayun oh, nagmamadali kami guys kasi may ano pa, may bula-bula show pa. Ayun oh, hinahanap namin bula-bula show. Habang hinahanap nga namin bula-bula ay may nakita tayo dito mga tropa. Sabi nila isama natin sila. Kaya ayan, sinama natin sila. Ayun oh, grabe yun. May bula-bula, parang snow talaga. Si Duday nangunguna na oh. Gusto na maligo sa bula oh. Ligong-ligo ang bata. Kaya ayan oh, nag-aaya na. Sige, sasamahan na nga kita be. Tara, let's go! At ayan, pinagbigyan na nga natin ng bata. Nandito na tayo sa bula-bula. Tas nakatapak pa nga akong putik dyan eh. Si Olaf din nakatapak. Mamaya papakita ko sa inyo guys. Ayun oh, naliligo siya sa bula eh. Tuwan-tuwa eh oh. Grabe oh, nagputik din siya. Ayan, may bula-bula oh. Tuwan-tuwa na naman ang bata. Ayan, yung putik namin.
<laughs> Natama ko sa putik guys, awit.
Kaya naman ayan, iniimbitahan ko kayo guys sa magpunta dito sa San Rafael Christmas Village. So ayun lang guys, hanggang dito na lang guys. Paalam, let's go!